Ay, grabe naman yun. So sa wakas nakuha din natin. Halos mag-isang oras din. Mahigit kalahating oras yung pag-aano natin, no? Sobrang laki. Pulahan ito. Gandang umaga mga kabraso. Ayan. Balik hunting po tayo mga kabraso. Subukan natin dito lang din sa malapit sa atin kasi gabi pa ay madaling araw, hibas na. Ayan, kaya hindi tayo makakaano ng malayo. Ngayon yung ano natin, double purpose. Bali, mamaya pagka pauwi tayo, mangunguha ko ng bunga ng sasa, yung prutas ba? Prutas ng sasa. Ayun. Tawagin dito sa amin ay pungo. Yun, yung parang ano din siya, kumbaga yung makapuno. Yan. Halo natin sa, gagawa tayo mamaya ng dessert. Ayun. Panghahanda natin yan. Mangunguha tayo yung mga saktong ano pa lang talaga. Matamis pa. Parang may sabaw-sabaw unti. Abangan na lang natin yan mamaya mga kabraso. Sana lang po ay makadali muna tayo sa paghahunting. <clears throat> Papunta pa lang tayo sa spot ng ating hunting area. <clears throat> Naghahunting na. Maliit pa, masipag na maghunting. Parang may mga bakas dito mga kabraso. Di masyadong halata.
May mga bakas na dito mga kabraso. Ayan o. Sana lang madali natin to. Gumagala-gala siya dito. Ito na naman oh. Ito dun. Sobrang laki ng bayawak. Siguro hinahanap niya rin to. Bah, grabe ang laki nito mga kabraso. Kabuaya na ah. Buaya na to. Yan oh. Ay, grabe naman yan. Kalaki talaga. Nahunting niya rin ito. Malaking alimango itong sinusundan natin mga kabraso. Yan. Sana lang madali natin to. Nawawala-wala lang yung mabakas niya. Nagpahinga siya dito mga kabraso. Saan kaya lumipat? Yan mga kabraso. Nakarating na tayo dito sa taas sa boarding house. Para may mga bakas nga. Yan. Linisan lang natin. Medyo mahirap to dito. Sana lang madali natin.
Kalawit. Lumalaban mga kabraso. Good size ito. Ito, nasabitan. Sana lang madali. Huwag maririg. Ay, tanggal. <laughs> Nakakatanggal mga kabraso. Sayang. Hindi nadali yung unang sabit. Kunting linis pa.
Aw. Palit tayong kalawit. So sa wakas nakuha din natin. Halos mag-isang oras din. Mahigit kalahating oras yung pag-aano natin, no? Sobrang laki. Pulahan ito. Napakalaking pulahan. Baka nasa 8 ito. O 9 grams ba? Napakalaki oh. Kaya lang medyo nadali ata yung isang ano niya. Napakalakas. Season. Yung isa tang dito sa kabila. Maylay. Dali ata yung ano niya. Ayun nga. Yung isang daliri. Pero okay lang yan. Tigas. Ilang bisis na sabitan mga kabraso. Ano-ano din yung kamay ko sa bato. Tadtad tayo ng lamok oh. Hanggang sa makuha. Nako, kabilaan yan mga kabraso. Kaya pa dito sa ano natin kasi nagsando lang tayo. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Babalikan ko lang yung sinusundan nating bakas kasi umabot ako dito sa dulo. Diniretso na natin tong boarding house. Pero sa tingin ko yung bakas na yon ay doon lang umiikot sa ano na yon. Malawak yung pinag-iikutan niya. Sana lang makita natin. <clears throat> Hindi yan mananatili dito sa may sapa kasi yung sapa baha.
Ayun mga kabraso, wala na. Hindi na natin na kita yung sinusundan natin. Wala nang mga bagong bakas dito sa bandang taas. Doon lang talaga yun. Siguro tumawid. Hindi kasi tayo tumawid dun sa kabila. Meron dun bakawan. Hindi naman karamihan yun. Baka pumunta dun. Babalikan na lang natin yan sa mga susunod na araw. Ayan. Mangunguha na tayo ng bunga ng sasa. Yung prutas na pungo. Bali dito na tayo dadaan sa taas. Sasahan. Mahina dito mga kabraso. Walang mga bunga yung sasa. Pero may madadaanan pa tayo dun na boarding house. Yung malapit, yung malaking bato. Saan na lang may laman yun. Ito pala yung itsura pag nabibiyak mga kabraso yung laman. Ayan. Saktong gulang yan. Yan. Tamis yan. May ito ano pa sa gitna. May aroma. Kapag matanda na, puno na yan at saka puti na yung kulay. Matigas. Yan. Ipon lang tayo. Bibiyakin ko na mga kabraso. Ayan at umaambon na. <laughs> Ito na pala mga kabraso yung ano natin. Yung nakuha. Yan. Hiwain ng maliliit para panghalo. Gagawa tayo mamaya ng kakaibang ano, disyerto. In English, dessert. Para sa ano ba yun? Gulaman. Ito pala yung hahaluan dito ata. Yan. Yan, ihahalo. Ay, yan. Abangan na lang natin yan.